Sarap. Sobrang sarap. No? Sobrang sarap. Ito pinakamatindi. Si Senator Lacson gustong tanggalin sa Blue Ribbon Committee. Bakit? Diba? No. What's the reason? Diba? Gustong-gusto nila dalihin sa Blue Ribbon Committee. Bakit? Kasi hindi daw abogado. Ano ba kailangan? Abogado? Kailangan ba abogado pag nagsasalita doon? Abogado lang ba may karapatan? Hindi yung magaling mag-imbestiga? Diba? Kung yung abogado nga si Marcoleta eh. Diba? Nakita ninyo? 2022 lang. Yung inimbestigahan, hindi yung 2020, hindi yung 2016. So paano walang capability si Lacson? Diba dapat lahat iniimbestigahan? Diba dapat lahat uusisain? Hindi lang one-sided, mga kababayan. Sige nga. Sagutin nyo nga ako. Masyadong ano, masyadong maepal itong si mga senador na humaharang. Masyadong mapapel. Diba? Masyadong mapapel. Sobra. Masyadong pabibo. Tama ba ako? Diba?
Tama, lahat pantay-pantay sa pag-iimbestiga. Kasi 'pag nag-imbestiga ka ng ano, ng isang komite, bakit? Kaya bang gawin ng abogado yung nagagawa ng pulis? At kaya din bang gawin ng pulis yung nagagawa ng abogado? They have both specialties. Putya, parehas magagaling yan. Hindi ko naman sinasabing bobo si Marcoleta sa pag-iimbestiga, no, mga kababayan ko. Pero parehas magaling yan. Kung pagsasamahin natin yan, mga kababayan ko, meron tayong magandang kahinat na resulta. Diba? Magaling mag-imbestiga ang pulis, may maayos na abogado. Sana. Diba? Wala eh. Kanya-kanyang pagpapalakad ang ginagawa ng iba eh. To be honest. Kanya-kanyang palakad na ginagawa ng iba. Yun ang pinakamahirap dun. Tama ho ba ako na magsipag-almusal na ba kayo? Oh. May pagkain na ba kayo, ha? Kumain na kayo ng almusal. Di ko nakikita comment nyo, ha? Hindi ko nakikita comment nyo. Maybe later. Alam mo, kung saan ang gawin ng Senado, natawanan sila ng tao. Yung dahil lang sa abogadong ganito, kay na ganyan, yung mga maliliit na ano, na tuwiran, wala naman.
Ma'am Brenda Barton. Mamayang gabi live po ako pag uwi ko galing pong airport. Magla-live po ako. Hindi ko rin matiis eh. Hello, Ma'am Jean Colonia. Good morning po. Hindi ko nakikita yung comment nyo. Mamaya, live po ako. Pag uwi ko po ng Manila. Nandito pa ako sa probinsya eh. May inattendan ako na isang ceremony.